So yan guys, kumusta sa lahat ng mga subscribers natin, na mga supporters ni Tatay Techram. Shout out sa inyong lahat at syempre sa lahat ng mga OFWs natin na mga subscribers. Ingat po kayong lahat dyan. Huwag kayong magpaka-stress sa inyong mga trabaho. So ayan, ang pag-usapan natin ngayon dito, ang reaction na to ay about doon sa sinabi ni Madam Ursula na wala daw muna daw video dahil hindi daw muna magpa-video si Dave dahil yung mga videos niya ay ninanakaw at ginagawang kingkoy. So, di sana daw kung gagamitin sa mabuti is okay lang. So, tanungin kita Madam Ursula kung dapat bang gawin ng mabuti yon sa mga reactors ni Tatay Techram. Eh, kung ganun ba naman ang pinapakita niya, so, gawan ba ng mabuti? O, di ba? Alam mo naman, mga resbackers ni Tatay Techram na matindi pag nag-resback. So yan, hindi talaga yan ang rason na kung bakit hindi siya magpa-video. So, nasabi ko na yan nung nakaraan na kung ayaw ninyong makatanggap ng matinding bashers, tadtarin kayo ng bashers, itago nyo muna yan dyan si Dave. Huwag ninyo ilabas dahil the more na ilabas nyo siya sa kamera at magsalita siya ng pagsisinungaling, the more natadtarin siya ng bashers. Kaya sabi ko, itago nyo na yan para hindi kayo masaktan dahil pag nasaktan kayo, grabe ang post nyo sa Facebook. Lalong-lalo na kay Panyang. Grabe makaiyak sa Facebook. Kaya sabi ko sa last vlog ko na itago nyo na yan, huwag nyo na ilabas kasi para hindi siya mas lalong danami yung mga bashers niya. Mas lalong, the more siya magsinungaling, the more siya magyabang, the more siyang makatanggap ng masasakit na mga resback galing sa mga reactors. So yun ang sinasabi ko. So maganda at marinig nyo yun, baka napanood nyo yun. Kaya yan, ngayon, ang rason talaga na ayaw na niyang magpa-video is hindi niya na kaya harapin yung mga bashers. Nung nakaraan, sinabi niya na, sige, i-bash lang niyo na ako na ng i-bash dahil hindi naman daw niya papansinin. Wala siyang pakialam sa mga bashers, no? So, ngayon, ang sinuka niya, nilulunok na naman niya ulit dahil ayaw niya magpa-video dahil nga nahihiya siya sa mga bashers, nahihiya siya. So, doon kasi siya napuruhan talaga. Ito kasi si Panyang. Kasalanan din kasi ito ni Panyang. Dahil sinabi ni Panyang na merong talent show. Yun yung sinabi ni Panyang, na merong talent show. Yan yung pinaasa ni Panyang sa mga viewers. Yun yung pag-promote niya na merong talent show. Ngayon, Nakita yung talent niya na yun lang pala yung talent niya, pang kwarto lang. So doon napuruhan si Dave ng bashers. Ikaw ba'y hindi mababash kung ganun yung makikita mo? Ganun yung maririnig mo? Sa ang imbis ang inasahan ng mga viewers is yung talent na pinapakita niya, eh nagsisinungaling, naninira, patuloy pa rin naninira. So sino hindi babash dyan? So doon talaga siya, sobrang hiyang-hiya niya. Na akala natin ay kayang-kaya niya harapin yung mga bashers. Yun pala ngayon, aatras siya. So yan yun ang klaseng tao yung alaga nyo. Ang hilig, sumuka, tapos lunukin ulit. So ganyan siya magsalita. Na akala mo sa kayabangan niya, kayang-kaya niyang harapin, but at the end, aatras pala siya. So sobrang hiya niya, hindi niya kaya yung mga basher. Kaya huwag mong sabihin, Madam Ursula, na di sana kung gamitin sa mabuti yung video niya at yung mga picture. Sa mga ginawa niyong ganyan sa kay Tatay Techram, gagawan namin yan ng magandang reaction yung paninira ninyo kay Tatay Techram, yung pagsisinungaling niyo. Gagawa namin yun ng, uy, pupuriin namin yun. Hindi, hindi ganon. So sana ganyan, yun na nga ang sinabi ko, sana narinig siguro nyo or napanood nyo na itago nyo na lang yan para hindi na laging umiiyak si Panyang sa social media. Itago nyo na yan para wala na kayong matanggap na matinding pangbabash sa alaga ninyo. Baka na-stress na yan, kaya sobrang lumubo na, itago nyo na lang yan. Maganda yung naisip nyo na wala mo ng video para matapos na ang lahat, para matuldukan na na hindi na madagdagan pa yung kung ano-anong sasabihin nyo para ano na, matapos na, tahimik na ang lahat. So, yan, patuloy nyo na yan na itago. Isako nyo muna yan dyan, alagaan nyo muna ng maayos. Dahil imbis kasi naturuan nyo siya ng mga magandang asal, mas kinukonsinti ninyo yung pagyayabang niya, pagsasalita ng hindi maganda, yung pagsisinungaling. Yung mga pagsisinungaling kasi, mga tinuturo nyo yan. Kaya okay na yon na itago nyo muna, wala mo ng video. Di naman yan artista na para hanapin ng mga viewers. So, pasalamat nga kami na hindi na yan lalabas dito sa social media para tahimik na, diba? Good luck!